Nakita niyo po yung building, Miss Rhea.
Okay, yes.
Oo, hindi po yan amin. Oo. <laughs>
<laughs>
Dito po yung sa amin, oo.
Dalawa. Ayan.
Oo.
Ikaapat sa anim na magkakapatid si Donita. Dating OFW ang kanyang ama at plain housewife naman ang kanyang ina. Paano mo ilalarawan yung personality ni Rodelio dati?
Grabe, Rodel. Ano, hardworking talaga ako noon pa. Oo, sobrang talagang pagdating sa... Kasi nag-start ako magtrabaho, bata pa lang eh. As in, start ako siguro mga grade 5.
Mga ilang taon ka nun? Bakit?
Oo, kasi kailangan. Oo, kasi kailangan sa family dahil yung father ko nga is nagkasakit.
Okay.
So, for 10 years siya na stroke, ganon. So, talagang wala. Wala talagang naiwan sa bahay namin lahat. Halos ng gamit na ibenta, ganyan, ganyan.
Plastic! Pagtitinda sa palengke ang ginawa noon ni Donita para makatulong sa kanyang pamilya. Kasi nilalako mo yung plastic sa loob ng palengke.
Tapos, oo, sinusundan ko yung mga namimili. Ay, plastic ale, ganyan.
Ah, okay.
Oo, tapos, nagtinda rin ako ng saging, yung tinutulak. Ganon na nakatumpok na siya. Ganon.
Ate, pandesal kayo dyan. Pero sa kabila ng pagiging ulirang anak, hindi pala tanggap noon si Donita ng kanyang sariling pamilya.
Bading talaga ako, actually. Hindi naman bading noon. Bading talaga ako. <laughs> Pero, siguro parang ayaw niya.
Yes.
Ramdam ko parang ayaw niya eh. So, parang yon, madalas ako masaktan.
Pero paano ka namuhay noon na alam mong parang ayaw ng tatay mo? Acceptance sa pamilya, naging mahirap? Sa labas din ba ganon?
Kahit mga kapatid ko dati, ng mga lalaki, binubuli ako. Bakla, bakla ba, ganon.
Ano?
Medyo inaano nila ako. Parang pinag-iinitan, pinagtitripan, iiyak, ganon, umiyak, tapos tatakbo ko sa mama ko.
First time nga na nagdamit siya ng babae, nagalit pa ako eh. Hindi ko lang pinakaano sa kanya na galit ako. Pero ayaw ko nga sana talaga. Kasi para sa akin, ang gwapo naman niya para maging babae. Parang gano'n. <laughs> Tsaka gusto ko naman, mangarap din naman ako ng apo sa kanya. Parang gano'n.
Umabot ba sa punto na napapalo, nasasaktan ka ni tatay?
Nung nagkasakit siya, talagang sobrang, ano, as in talaga pag hinampas ka. Actually, ang medyo target niya ulo eh. Dati paghahampasin ka niya, talagang hindi ka niya tatantanan.
Dahil nga sa pananakit na inaabot niya noon sa kanyang ama, sa Iligan City na lang sa Mindanao ipinagpatuloy ni Donita ang kanyang pag-aaral.
Kasi gusto kong maiwas muna siya sa papa niya kasi lagi siya nasasaktan. Masakit din naman sa akin yun. Hindi ko gusto yun eh. Sabi ko, kay doon ko nagsabi ko kay uncle mo,
So yung 4 na taon na yon na nilayo ka, hindi ibig sabihin na okay ka na.
No.
Lalong mas masakit, mas mahirap para sa'yo.
Actually, parang mas, sabi ko nga, parang mas kinaya ko pang saktan na lang ako ng pamilya ko kaysa dun sa...
Nang makatapos ng high school, sakalang bumalik sa Maynila si Donita. Different na ba nung pagbalik mo?
Okay na siya. As, parang pagdating ko na, umiyak siya eh. Siguro dahil siguro parang namiss niya rin ako, parang siguro gano'n.
Senyales na ba ng reconciliation nun?
Oo, I think so. Tapos, kasi ilang, mga weeks lang yata, I think 2 weeks, wala pang 1 month, doon siya namatay siya bigla.
If there's one thing, no, that you want to tell your dad, sana, ano yun?
Sabihin ko talaga sa kanya na hindi ako nagkamali sa pinili kong buhay na maging isang bading. Kasi, ito ako ngayon. Kasi kung lalaki ako, malamang hindi ako ganito. Hindi ako host ng Wowowin. Hindi ako nakakatulong sa pamilya ko. So, sana maging proud. Maging proud ka kahit wala ka na.